Dapat hindi ka na sumama. Ha? Wasak, guys! Really? Reason bakit ayaw kang isama sa galaan? Sige! At dahil dyan, meron akong 5 reason para dyan. Number 1! Boy Palibre. Ikaw ba to?
Oh shit!
Term pa lang, alam mo na. Alam mo na. Ito yung mga tsani sa ambagan. Yung tipong pasigaw na yung bulong. Pero wa epek, okay lang sana kung ganito yung senaryo. Pre, gala tayo. Wala akong pera, pre. Sorry.
Okay lang, pre.
Sagot kita. Okay lang kung ganun. Kaso hindi. Siya pang nag-aya. Siya pang nagpapalibre. Number 2, 2, 2. Boy Reklamo. Ito yung taong puno ng pagsisisi sa katawan. Yung tipong lagi niyang sinasabi,
Dapat doon na lang. Dapat kasi yun na lang. Dapat talaga kasi.
Dapat hindi ka na sumama. Ha? Dahil imbis na good vibes, yung moment, nagiging bad vibes. Kasi panay reklamo ka. Ha? Number 3. Boy late. Ikaw ba to? Yung laging inaantay kapag aalis na. Yung tipong lahat nakabihis na, ikaw tulog pa. Tapos pag tinawagan ka,
Pre, saan ka na, pre? Dito na kami. Eh, OTW na, pre.
Ang galing! Talagang isinabuhay yung Filipino time. Pero pagka nagkaaberya, siya pang unang umuuwi sa bahay. Wow! Number 4! Boy Aya. Ito yung inaya mo, tapos nag-aya pa ng iba. Ha? Hindi lang iilan. Buong barangay pa. Okay lang sana kung sagot mo sila. O sagot nila yung sarili nila. Pero hindi eh. Iba. Ipinapasagot mo doon sa nag-aya sa'yo. Grabe ba? Mahiya ka naman. Isa kang dakilang kupal. Ako ba to? Ay. Number 5. Boy Stop Over. Parang may kilala akong ganito ah. Ito, yung mga taong bigla-bigla na lang humihinto kapag nasa galaan kayo. Yung tipong kada tindahan, hinihintuan niya. Pero hindi naman bumibili. Asawa ko ba to? Tapos, kapag ka nagkahiwalay kayo dahil hindi mo siya napansin na huminto, siya pang nagagalit.
Bakit mo ko iniwan doon? Pang benteng tindahan mo na yan? Wala ka pa rin nabili?
Gets nyo? Aray ko!
At yun na nga ang limang reason ko. At kung meron ka pang 6, 7, 8, 9, 10, alam mo na, ilapag nyo lang sa baba.